Mabuhay! Kamusta kayo? Ngayong araw, pag-uusapan naman natin ang isa sa mga mysterious part ng human anatomy, ang ating appendix. Alam ko marami sa inyo ang hindi concerned sa organ na ito dahil bakit nga ba? Ating explore ang sekreto ng ating appendix at ang trouble na maaari nitong ibigay sa ating kalusugan. Gayun din ang life-saving answer sa tanong na ano ang nagiging dahilan para sumabog ang iyong appendix. So ano ba ang appendix? Ito ay isang small tube-shaped organ, usually three to four inches long, na nakakabit sa inyong cecum na nasa inyong large intestine, sa right lower part ng iyong tiyan. Dahil sa itsura nito, tinatawag din itong vermiform appendix, meaning tulad ng shape ng isang worm. Pero kahit ito ay maliit at cute in size, this part of your body has been a question para sa medical community. Marami ang nagtatanong kung ano ba talaga ang use nito sa ating katawan. Madalas na pinaniniwalaan ng karamihan na wala talaga itong purpose. Ayon sa mga recent medical study, sabi naman ng iba, ito daw ay may purpose na magbalik ng good bacteria sa tiyan after ng any episode of infection. Ibig sabihin, ito ay mahalagang part ng ating immune system. Ang mga ito ay teorya lamang. Ang sigurado ng karamihan ay ito ay napaka-notorious para mag-cause ng infection na tinatawag na appendicitis. Ito ay ang pamamaga ng appendix dahil sa isang blockage o obstruction sa tube. Ang blockage na ito ay maaaring dahil sa matigas na poop, hindi natunaw na buto o seed, or pinworms. Bilang resulta, ang gagawin ng iyong appendix ay patuloy na magsisecrete ng mucus at secretions para hindi mag-come in contact ang any pathogen or bacteria into the bloodstream. Dahil sa blockage na ito, ang liquid na nasa loob ng appendix na unti-unting dumadami ay nag-i-increase ng pressure sa maliit na organ na ito. Para itong water balloon na unti-unting nag-i-inflate na nagre-resulta sa extreme unbearable pain. Ang mga bakterya na na-stuck sa loob ng appendix ay nagkakaroon din ng pagkakataon para mag-multiply. Ang multiplication ng bakterya na ito ay magre-resulta para ang immune system ay mag-react at mag-produce ng pus o nana. Sa stage na ito, ang pasyente ay magpapakita na ng sintomas tulad ng high-grade fever, nausea, and vomiting, kasabay ng severe pain sa belly button o sa right lower part ng tiyan.
Kapag ito ay hindi agad nabigyan ng treatment, ang pamamaga na ito ay lalong lalala, preventing blood flow. At tulad ng any other parts ng body na nangangailangan ng tamang amount of blood to function, dahil sa decreased blood flow sa appendix, ito ay unti-unting mamamatay. Mga bakterya sa loob nito ay matutuwa dahil hindi na masistimulate ang immune system para sila ay patayin, making the appendix weaker and weaker. Eventually, ito ay sasabog na. Ang butas na ito dahil sa explosion ang magiging daan para sa poop, mucus at iba't ibang substance na magli-leak out palabas ng appendix, papunta sa tiyan o abdomen. Ito ay severe infection na tinatawag ding peritonitis. Ito ay very dangerous at nangangailangan ng mabilis na intervention o surgery. Ang surgery na ito na nagtatanggal ng iyong appendix ay tinatawag na appendectomy. Kaya kung kayo ay nakakaramdam ng mga sintomas na ito, huwag nang mag-atubiling magpatingin sa doktor. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!